Wow. Suka.
Kinain na po.
Hindi ko nalagyan ng sin.
Ang alat niyan.
Ito pala.
Huwag at maalat ito. Hindi naman ito kung kabayo.
Ikaw na. Kabayo yan. Eh.
Hmm?
Sama mo rin mga ano. Wala yatang lamang.
Ay, malaki ang laman yan. Eh, yung gitna ang ipagtaga mo.
Ay, bato yan.
Ay, bato! <laughs>
Ito, oh. Ito ba, oh. Oh. <laughs>
Ayan. Sili.
May dala pa kayong sili ha.
Kagatin mo sili para.
Saging, pati saging eh, dala oh.
Ay, ito pala, oh.
Kain din ng saging.
Sinilas?
Ayan.
Lagyan suka.
<laughs>
<laughs> Lagyan na natin.
Sige, sili yan. Para ma-okay na tayo.
Sausawan oh. Ano sausawan?
Yeah. Yan.
Mm.
Panis.
Ayan. Suka oh. Nilagyan suka.
Lagyan natin ng
Sili.
Oh.
sili.
Alin yung alis ito?
Itim.
Alin ito? Dito. Alin? Ito.
Hugasan mo muna. Yata ito. Nahihirapan na kami pagkain.
Ah. Ito malapit ito.
Ayan oh. Grabe oh. Kinain.
Ah, pero payat.
Tayo nyo, nalagay lahat dito ang sili sa ano.
Mm.
Ah!
Malupit na sausawan oh. <laughs> Mm. Mm.
Patikim tuloy ako ng ipa ah.
<laughs>
Tama yung sinilas. Ay, kaya nga i-vlog yan eh.
Mm. Mm.
Tapos may saging. Ay,
Mm.
Ang
Mm. Mm.
Yan, yan pa.
Kakain ko tayo saging. Oh. Nabubo.
Malapit mo, Phil. Yung malapit.
Ito. Ay, puta, napikil din ako dun ah. Parang buhay, bato naman nga nakuha mo eh. Ano ng ating view eh?
Nilagay mo lahat ng sili sa tsinelas. Kain mo pa ako ng tsinelas mo ay. <laughs>
Aba. Talent yan eh.
Mm.
Ganito kami sa probinsya.
Ay, nasikat po.
Tabo ay baka masungkit mo kamay mo ay. Lagnat ka niya. Bubutik mo yung itim, ayun ay hindi natatanggal. Wala itim, at yung pait. Pilay mo.
Ayoko.
Phil.
Gamot ito sa goiter. Uy, baka may goiter ka.
Wala ko nun. <laughs>
Ay, malay mo. Kung sili na ito.
Ay, sa tsinelas mo ay.
Ay, malinis yan.
Talino mo.
Eh, klaseng vlog natin yan.
Ano nga?
Klaseng vlog yan.
Naisip pa sa tsinelas ko eh. <laughs>
Yung nakaapak ng tae, ano?
Oh.
<laughs> Nasa sa tsinelas pa, oh.
Sugat mo yan dyan kalalakad sa.
Tay. Higop galing sa tsinelas.
Kalimutan namin mga idol ang kwan. Pagdala ng tasa. Buti na lang may dala kami na kwan.
Dala kami ng tsinelas.
Sinilas.
Oh, mga idol, kain tayo mga idol. Ah. Sarap talaga na yung ano, ng kukong kabayo. Oh. Sasawan dito, suka. Suka may sili sa chinilas, sa may chinilas. Wow.
Una ito sili oh.
Sarap.
Ay wala ito. Kita ng vlog natin eh. Ayaw na kumain sa atin. Ah. Hugas na yan. Ang matanda ng tubig, buti nga lang.
Dapat nga kinakain pa ang sili ay.
Puta eh, dapat tayo mainom ng tubig.
Wala na. Tubig na, tubig na ating katabing yan.
Eh, tapon na natin yan.
Huwag ko tatapon ah. Sayang yan.
Ay, <laughs>
Dinadagdagan mo. <laughs> Dinadagdagan mo tubig ng dagat.
ay, dot yan.
Sarap mga idol. Oh.
Wala na, nalagyan na ng kanyan.
Hindi naman ang ano ay. Lalagay tayo.
Linis yan eh. Lalakad ng lakad sa tubig yan eh.
Ay, tuloy yung mga
Diyan maraming magkakumin.
idol. Sarap.
Diyan madaming magkakumin.
Oh, ay may ilo po.
Mga tayo. Sarap.
Sarap, idol. Ah, may sili.
Yan.
Sarap. Ah.
Nakakahiblat ito.
Yung tayo suka. Wala ko ubusin.
Baka mamaya kayong dalawa hilahin ko pa. <laughs>
Suka naman tayo. Suka naman. Ah.
Saan maganda sa bato na yun?
Ah, sarap mga idol. Ha. Sarap, idol.
Kain tayo saging, ubos na lang.
<laughs> Yung kain-kain kain niya tapos a few moment later, no?
Sarap mga idol.
Bakit naman ito saging? Ilaw.
<laughs> Talino eh. Binalat.
Saging mga idol. Para nang hinog. Hindi tayo dyan.
Putang ina, pinatong pa sa
Wala na, dapat nalsan ng balat.
mukbang eh.
Grabe, katatakaw naman ninyo. Sa mga comment lang. Grabe sa sinilas? Aba!
Inilas gari.
Subukan yung kumain sa sinilas kung kaya nyo. Yan po'y nasimutaan namin. May tete pa kanina yan. Yun ay lagi ko pong suot doon. Sa babuyan.
<laughs> Shout out kay Boss Maynard. Yan.
Kung kaya mo daw kumain sa ano, boss?
Boss Maynard, shout out sa'yo. Subukan mo namang dumayo dito sa amin. Kumain ng hilaw na kukong kabayo sa tsinelas ng iyong Kuya Gary. Sarap.
Bakit? Kaya nyo to? Ganito kami sa probinsya. Mahirap lang kami, kaya sinilas lang.
Wala kasi kaming plato. Ay, tama yung tsinelas.
Pag wala kang diskarte sa bukid, sa dagat, hindi ka mabubuhay. Kung wala kang panggatong, paano ka makakaluto?
Ba? Oh, mga idol, marami pa dito. Marami pa mga idol.
Ito eh.
Isa pa, isa pa.
Dami pa.
Marami pa mga idol. Isa pa, isa pa. Tayo uwi na. Idol, mauubos namin dito ang kukong kabayo dito sa may ano, Old Patabog. Old Patabog na ba ito?
Ano kadago? Ako pinagap ng ilaw.
Ha?
Hello.
Iwan ako sigarilyo ko.
Tama na. Ay.
A few moment later na doon, hila natin.
A few moments later.
<laughs> Na high blood pala, no? <laughs> Mamaya yung
Few minutes later.
Oh, mga idol. Oh, isa pa. A few moments later, ah. <laughs> Ah. Sarap.
Ang dilim.
Hapon na eh.
Ba't nga sa mo sinilas? Sa mo sinilas? Gulping haba niyan.
<laughs> Haba talaga niya, no?
12 minutes na. Ay, ang tagal i-upload niyan.
Sarap.
Kain pati suka. <laughs>
Tapos siya magsusuot. Alis mo yung aking ano ay.
Ayan. Ayan. Ayan, suot, toy.
Suot.